Unang araw ko nga dito sa may Hong Kong at dito ako sa may Victoria Harbor dumiretso. Pero grabe, unang araw ko pa lang dito sa may Hong Kong, wasak na kaagad yung paa ko kasi ang sakit, pagod na pagod ako na naglakad tapos nagkandaligaw-ligaw pa ako kasi hindi ko masundan yung Google Map. Sabi kasi sa akin, wag daw ako magtataxi kasi mahal yung taxi dito. Pero dahil hindi ko na kaya, ayan, nag-taxi na talaga ako. At totoo <laughs> nga yung chismis, ang mahal ng taxi dito sa may Hong Kong. Kasi wala pa lang 5 minutes, andito na ako sa may Victoria Harbor at yung binayaran ko nga sa taxi is nasa 30 Hong Kong dollars kapag i-convert sa Philippine peso, nasa 250 pesos. Syempre, pagkadating ko, more more selfie talaga ako kaagad para sulit naman yung ginastos ko dito. At dito nga din pala sa may Victoria Harbor matatagpuan yung Tsim Sha Tsui Clock Tower. Kahit pinagod ako ng Hong Kong sa unang araw ko kasi nga ang layo ng nilakad ko tapos nagkandaligaw-ligaw ako, eh sulit na sulit naman kasi ang ganda-ganda dito. Kaya mapapasabi na lang talaga ako na thank you Lord sa lahat ng blessing, mas lalo ko pang gagalingan at sisipagan sa buhay. Dati yung pangarap ko lang ay makapagtapos ng pag-aaral, hindi magutuman, tapos hindi tapakan ng ibang tao kasi malupit ang mundo kapag wala kang pera. Pero eto ako ngayon, kaya nang mamasyal sa ibang bansa kaya mapapasabi na lang din talaga ako na iba talaga kapag si Lord ang gumalaw. Kaya kahit gaano karami yung pagsubok, paghihirap na napagdaanan, eh may kapalit na ginhawa. At sa tabi nga ng TST Tower, katabi naman niya yung Cultural Center. Lagi ko itong <laughs> nakikita sa TikTok, kaya hindi ko dapat palampasin. Dapat magkaroon ako ng mga video at selfie rin dito. Pero syempre, nag-change outfit din ako para maiba naman. Ang dami nga din palang tao dito at sobrang <laughs> init din. Yung init dito is parang nasa Manila ka lang. At yung next ko ngang gagawin na activity is sasakay sa may Symphony of Cruise dito sa may Victoria Harbor.